Tara at samahan niyo kami sa panibagong araw ng Pamilyang Palibut. Dahil nga stress ako this past few days, naisipan naming mag-staycation dito sa Azure North. Located pala to sa San Fernando, Pampanga. And first time namin mag-staycation as family. Let's see kung di tayo lalong ma-stress. Charis. Pagdating nga namin dito sa Azure, kagad kami pumunta sa reception. And sa Monaco Tower pala kami mag stay. Dalawang tower kasi yung dito sa Azure. Yung isa is Bali Tower. Fast forward, after namin sa reception, nagpark na kami. And pumunta na kami sa room kung saan kami mag stay. And nasa 10th floor yung room namin. Quick room tour muna tayo para in case gusto nyo mag-staycation, may idea na kayo. Pagpasok nga namin sa room, ang bango ng place. Then makikita mo is yung CR na nasa side, then dining area, may mini kitchen na din na pwede kang magluto para mas makatipid kayo. Then may mga condiments and gamit pang luto. Bale yung lulutuin na lang talaga yung dadalhin. Then complete yung appliance, may ref, microwave, electric kettle, rice cooker. Bale one bedroom pala yung binook namin. Ito naman yung bedroom, may pa-welcome board pa, o di ba ang bongga? And may cabinet na din yan. May mini sofa dito sa side. At hindi ka maiinip kasi may mga board games. Dito naman tayo sa exciting part, yung view from the balcony. Bale, heto talaga yung gusto namin na view. Pool view, and sa side makikita mo yung Mount Arayat, Sky Ranch, and SM Pampanga. Ganitong balcony yung hanap namin kasi yung mga anak ko mainipin. Baka magmuryot lang sila sa room. And sobrang nag-enjoy sila dito. Dahil nga maganda yung view and maaliwalas yung balcony. So far, sobrang sulit magstay dito sa Azure. Nakakawala ng stress at siguradong babalik pa kami dito. Napaka-smooth lang ng transaction pagdating sa pagbu-book. Napakabait ng mga staff and owner. Kaya if stress ka na din, mag-staycation ka na. Huwag puro trabaho. And dito pala kami nag-book sa White Oak Bali. Dito sponsored pero baka naman. Message na lang kayo sa kanila if gusto nyo din mag-staycation. Thank you for watching. See you on our next staycation. Love, love, Pamilyang Palibut.